Oh, may clearing daw. Dalian na.
Oh, bilisan nyo guys.
May clearing. Dalian na, yung mga nakakalat. Itabi-tabi na, may clearing. May clearing daw ngayon. Ayun na. Dalian nyo, may clearing. Ah, pasok sa loob.
Okay na okay guys yung lasa niya, lalo na yung Chicken Joy, masarap talaga. Ang problem lang dito yung naaamoy mo, nakakaiba. Para siyang pigiri. Imbis sa pagkain ka mag-focus, dun ka sa amoy makakapag-focus kasi sobra talaga, amoy na amoy. Hindi sa nang paninira ah, pero legit yung amoy. Legit talaga. Hi guys! This is Pitz Rivera and welcome po sa aking channel. For today's video po ay andito po tayo sa may M O A at pupunta po tayo ngayon kay Diwata. Titikman natin kung masarap na talaga yung pares niya. At Chicken Joy!
Lapit na po sila. Ayun na po ang mga person na kasama sa Diwata Pares. Ang gagandang bata. Ayan, oh, pak. Yan. Si Hetty tsaka si Twirl. <laughs> Papalapit na po ang mga ano. Kagandang bata. Ayan, searching na kami guys. Ito yung mga kasama ko. Ayan, pak. Kakain lang kami. Dito? Tanong. Ito daw, saan ba? Ah, ang sasakyan nyo ay L R T Tab Buendia. Ano ba ba?
Ay, L R T sa pwede yan.
Ayan, sasakyan? Okay. Sakay kayo dito.
Ito ko din.
<laughs> Sakay na, gagi.
Commander siya na lang tayo tayo.
Sakay na, dalaan nyo.
Oh, dali, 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 dali.
Ayun guys, patawid na po kayo punta kay Diwata. Ayun oh, ay kita-kita pala dito yung ano oh.
Star City.
Oh, Star City. Oh, diretso na tayo sa Star City.
Saka Moon.
Star City and Moon.
Ito ang Moon.
Charot, hindi. <laughs> Ito na kami guys.
Ayan, siya po si Diwata. Ito po sa Encanto. Ako po yung Moon.
Gagi. Ayan, ayan, ayan yung sinasabi niya sa kabila. Ano pangalan nun? Encanto.
Encanto.
Ayan sa kabila, Encanto.
Encanto. Gandara.
Diwata, Gandara, San Simon.
Oh.
Charot, hindi. <laughs>
Tayo.
Charis.
Gago.
Yan, titignan natin kung maraming, maraming tao ngayong araw na ito.
Kala ko Padre Salvi.
At nagugutom na ang person.
Sa mga oras na to guys, may naaamoy kaming kakaiba. Amoy kapigiri siya. Di ba pagkain to, dapat hindi ganito ang maaamoy mo. Hindi sa naninira, pero legit yung mga review na sinasabi na mabaho. Ang dami ko napanood na vlog, pero wala man lang ni isa nagsabi na ganito yung amoy dito.
Oh, may clearing daw.
Clearing po ngayon.
Dalian na.
Oh, bilisan nyo guys.
May clearing. Dalian, baka, baka makuha. May clearing. Nako, yung kabila, may clearing ngayon. Wow, parang ano ha?
Parang, parang baboy.
Parang baboy yan. <laughs> Parang baboy yan.
Amoy tae.
<laughs> Eh, may clearing daw. Oh, lahat ng nakatambak sa gilid, tatanggalin. Ayan. Dalian na, yung mga nakakalat. Itabi-tabi na, may clearing. May clearing daw ngayon. Ayan na. Dalian nyo, may clearing. Ah, dito na tayo sa Diwata. Oh, may clearing daw. Ayan na, oh. <laughs> May clearing tuloy. Diyos ko. Ah, pasok sa loob.
Doon muna sa gilid, doon sa katabi ni Avocado.
Uy.
Kaya mo muna dyan.
Ah, saan tayo pipila? Ito na, guys.
Bilihan.
Alam ko ang gagawin ay magkaiba ang bilihan ng pares saka ng ano, ng tadang tindahan ng ano, ng chicken, chicken inasal. Ah, chicken inasal ba? Chicken lang.
Enjoy.
Ayan. Ipipila pa tayo. Dito na ba?
Oo, kukuha ng number dito.
Ah, dito ko kukuha ng number. Ayan, guys.
Ano po ito?
Ah, parehong line na po ito. Ayun, guys. Laki ng chicken nga nila. Hmm.
Ano sa inyo?
Ano ba? Chicken sa akin.
Second si ano din?
Ano sa'yo? Uy, dala niya. Nakapila tayo.
Fried chicken sa akin.
Tatlong chicken. Isang pares. Go na yon. Tatlong chicken po, isang pares. Sabi po tatlo yon.
Tatlong chicken, isang pares.
Oo.
three hundred sixty plus one hundred, four hundred sixty, forty na lang.
Ayan po.
Kuha na lang ng tatlong chicken.
Ayan, ito na agad yun.
Ito sa'yo. Chicken daw. Ay, ito mga karindi kanya.
Ah, ito, kuhanin mo na yan. Tatlo. Ito, ito, ito rin.
Yung chicken one twenty, pare.
Apo, ayan na. Ayan na mga person. As in, pares ka lang, magkaiba. Ay, ito kay ate. Isang pares lang tayo. Tikman na natin yung pa. Oo.
Puro lechong kawali na lang yan, ha?
Ano lang po available?
Lechong kawali lang.
Lechong kawali. Wala na po bulaklak.
Wala nang bulaklak. Ubos na.
Hindi na bumaklak.
Wala pang deliver.
<laughs>
Sorry.
Ayan o, madami pa rin naman tao.
Isa lang naman yung order namin ganyan eh.
O, isa lang naman.
Ito, ito sa soft drinks tayo, no?
Yung isa, opo, ibigay nyo. Soft drink.
Tapos, saan po yung ano, kanin?
Doon po, only rice. Meron pa.
Kaya sa Unli Rice tayo.
Kung kayo bumalik pagka ano ha, pagka nabitin po kayo sa kanin, balik po kayo rito, doon nyo lang plato niyo.
Ah, sige. Ah, sige. Ay, oo nga pala, no. Huwag na.
Rice po yan,
Sige, tatlo na lang. Tatlo na lang.
Tatlo po muna.
Saan tayo pa pwesto?
May sabaw po doon, tapos soft drinks yun sa kabila.
Eh, dito yung sabaw, oh. Kaso wala tayong pestuhan pa.
Suyo ulit ha, yung may kotse sa labas. fifty lang po yung parte natin sa loob, kaysa doon sa labas.
Ito na lang tayo.
Muna. Here.
Ay, okay.
Pwede na yung soft drinks sa apat.
Yung ano pa nito, sabaw.
Sabaw.
Alis sabaw yan. Ayan guys, ayan o. Oh. Ito yung sasabaw. Ay, may taba-taba oh. Sarap. Saan yung soft drinks?
Saan yung soft drinks?
Kuya, saan yung soft drinks, kuya?
Ayun o, ayun o.
Ito pala. Hindi tayo hihingi ng soft drinks. Pwede seven up, kuya? Opo. Ay, sige, okay na yan. Ayan kay kuya, oh. Pero bubuhatin to. <laughs> Wait lang, balikan kaya, kuya. Wait lang. Yan. Eto, Reg. Ah, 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 ah. Ah, ah. Ayan, guys. Ang ating pares. Okay siya? Sarap. Ayan. Mahal. Ang laki ng chicken nila, oh. Tsaka hindi na malaki, dalawa pa.
Ito din. Sa'yo sabaw, humingi ako sabaw.
Ito mo talaga? Hindi ka sabaw, dalawa. Okay naman. Ito naman. Ketchup na lang ito sa akin. Kaya niyo ito.
Okay na okay guys yung lasa niya, lalo na yung Chicken Joy, masarap talaga. Ang problem lang dito yung naaamoy mo, nakakaiba. Para siyang pigiri eh. Imbis sa pagkain ka mag-focus, dun ka sa amoy makakapag-focus kasi sobra talaga, amoy na amoy. Hindi sa nang paninira ah, pero legit yung amoy. Legit talaga.
Good no? Okay yung kalasa eh.
Ito na po yung ali sabaw.
Ano yun, sir? Ayan guys. Masarap no?
Sarap ng sabaw.
Ano sabaw? Yung chicken. Di ba maubos ko na agad namin yung ano oh. Maubos na agad yung pagkain namin. Ano masabi mo? Masarap?
Actually, ano, um, yung masasabi ko doon sa fried chicken, sakto yung lasa niya.
Okay man lasa. Oo. Masabi na wala daw lasa.
Ah, ano masasabi ng lasa? Yung totoo kasi nito,
Ay, yung ang sinasabi ko nila yung sabaw nito.
yung sabaw, may lasa siya, pero konti lang.
Pero onti lang. Kasi ikaw na bahala maglagay ng condiments eh.
Oo, mas magkakaroon siya ng lasa pag ano, nilagyan mo siya ng mga,
Diba? Ayun, papa ano. Hmm.
Dami cheese tayo. <laughs>
Ubos talaga tong kanin ko.
may kanin pa doon talaga, kumuha pa kayo.
Totoo. Ano, mm, pak, mm.
Hmm.
Ganda bata, mm, mm, pak.
Mm.
Uh-huh.
Yung chicken, sulit kasi. Parang parang ka nagtubis.
Oo. Two piece ba ito? Tatlo nga.
Ito ba?
<laughs> Kalahati nito, ito ah. Tapos, oh. Ito pa. Wala akong kanin agad, oh.
Grabe!
Pa, pa para nag-rush tayo? Ba't nagmamadali ba?
Kaya pala mga nagmamadali kumain yung mga itong mga kaibigan ko.
Ayan, guys.
Kasi nga naiirita na sila sa amoy.
Lipat kami ng pwesto. Kasi nga, mahirap nakatayo. Ayan guys, magpaparefill tayo kay kuya. Dito tayo. Pa-refill tayo.
Ano, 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 yung...
Aming kanin, oh.
Ginawa ko nga ito para dito eh.
Rice refill. Tara na. Ano to, oh. Hmm. Hmm?
Ang sarap ng sabaw niya kasi parang ang, ang daming luya. Parang ang sarap niya. Yung pang ano.
Sa ano?
Mm.
At habang kami nakain guys, may dumating na ano, na mga teacher. At ito yung order nila, chicken inasal. Ewan ko na lang talaga guys kung ano masasabi ng mga teacher na to sa mga naamoy nila ngayon. Diwata, masarap siya. Pero yung amoy lang talaga ang problema dito. Sana ayusin.
Yan. Sino mo naman dito, oh.
Mm.
Pa? Dalawa. Dalawang kanin. Hmm.
Ayan guys, tapos namin kumain ng mga person. Okay no? Oo, nakalima ka talaga.
Ako dalawa.
Dala ako, nakatatlo ako.
Ulit.
Tatlong balik.
Oo, pinakamalaki nakadalawa lang.
Eh, ganun talaga, humihina ang kain.
Oo.
Pero kapag ano, ibang
Kasi siyempre, kailangan mo yung mga maintenance mo.
<laughs>
Amlodipine, Losartan.
Hyper, yes,
Totoo din.
Mm.
hypertension,
Ano, ah, gusto ba ng Colchicine, Cinnarizine?
Lahat ng may zero.
Mm.
Lamisin,
Love chicken.
Telmisartan, Irbesartan,
carbocisteine, ascorbic
Catapres.
Catapres.
acid.
Hindi siya natutulog.
At ayan guys, may pila naman pero hindi ganun kahaba. Ayun, daming chicken, oh, pa. Ayun guys, kakatapos namin kumain nila ano, Titan at Tere. At ang masasabi namin ay masarap siya.
Yes, masarap siya, guys.
Yes, masarap. Siyempre, kaso nga lang, ano, intindihin niyo lang talaga yung amoy.
Sarap.
<laughs>
Totoo din.
Intindihin niyo lang talaga yung amoy.
Kasi ano dyan, Diwata?
Di ba? Po?
Si Diwata, wala.
Wala eh. Hindi namin nahanap si Diwata. Pagkain na yung nahanap dito.
Okay yung pares niya.
Oo.
Fried chicken okay din. Pero
Oo.
Okay, yung, ako, actually okay lahat.
kung i-rate,
Okay lahat.
Yung, yung amoy lang talaga.
okay siya. Pero kung i-rate mo siya, yung i-rate ko siya, yung sa lasa, siguro mga nasa, akin ano, siguro mga eight, ganon.
Yung amoy lang talaga. Seven lang sa akin. Seven, seven lang sa akin sa pares, pero yung chicken, okay siya.
Akin din, mga seven din sa
Mga eight siya.
Yeah, oo.
Sa akin, eight, sa akin, eight parehas.
Mm-mm.
Para sa akin. Kasi iba tayo palalasa eh.
Totoo. Kaya siguro ganun kamura yung ano niya kasi nga, dyan lang siguro ko nakatay yung baboy. Hindi ko alam. Ba't ganun ang amoy? Amoy ano, parang pigiri.
Oo.
Parang pigiri siya. Kaya yun.
Kaya siguro inano sana sanitary talaga.
Oo. Kaya ang, ang ano.
Sanita, sanitation yung kulang, guys.
Totoo, pero okay naman yung lasa.
Sa akin, uh, based, on, based on my observation doon sa pares nila,
Sorry. Taray, ano to?
hindi ano siya, hindi ko, hindi ko siya, pwede ko siya i-recommend sa mga taong hindi, hindi maarte talaga.
Na hindi maarte. Totoo.
Well, ako naman, hindi naman ako maarte kasi laki akong probinsya, so sanay na talaga ako sa mga ganun.
Lumaki ba? <laughs> Ang buta.
Butas.
<laughs> Imbes na mag-enjoy ka sa kain, yung amoy talaga ang iintindihin mo kasi parang nagmamadali ka kumain kasi nga sa baho.
Tsaka yung ano,
Hindi, promise, mas binilisan ko talagang kumain.
Baho!
Hindi, hindi ko
Baho!
tao! Ano gano'n?
Baho!
Tao!
<laughs> Pero okay yung lasa, okay yung lasa, okay lahat.
Pangmasa, pangmasa, pangmasa.
Pangmasa yung presyo, pero yung amoy nga lang ang problema. Ayun ang kalaban mo. Masakit sa ilong.
ang imbo na rin yung amoy.
Tiis na, alam mo yung ba, naisip, naisip ko nga, di ba naamoy ko yun? Parang na-immune ako.
<laughs> Parang nai-immune ako bigla sa amoy.
Hindi, ano to, masarap, masarap.
Ang masasabi namin, punta kayo sa mga hindi maarte. Sa mga gusto naman, bahala na kayo.
Pwede mag-take out, pwede magpa-grab.
Oo, pwede mag-take out. Kung ayaw niyo bumaba, ay, ay bumaba at gusto niyo kainin na sa loob ng kotse, pwede yon. Kaso nga lang, kahit mag-take out ka, pag, pagbaba mo pala, pabukas pala ng kotse. Woo!
Mm.
Woo! Sarap!
Kaya mag o kaya magpa-food panda or Grab na lang po kayo, Grab food.
<laughs> Oo, pwede din sa ano. Meron sila ginagamit na apps para umorder.
Ah, meron na ba?
Yeah.
Pero tsaka ano, siguro para sa'kin mag ano niya, mag-extend pa siya ng, ah
Nag-extend na nga siya sa ano, sa Quezon City.
Quezon City.
Hindi, yung area diyan.
Ah, yung ano, yung lugar. Hindi kasi na, napansin ko kasi onti ang tao.
Yung i-extend niya pa.
Kaya onti yung upuan.
Ah, okey.
Pero dapat nagdagdag pa siya ng tao kasi ang gulo na yun.
Oo, ang kulang.
Yung, yung, fairness, di kami pumila ng mahaba.
Totoo, walang pila nung pumunta kami.
Yes.
Ayun nga guys, thank you very much sa pagsama sa amin. See you po sa susunod namin paglalakbay!
Bye-bye.
Bye. Yan kuya.
Parang naamoy ko dito.
Oo.
<laughs>